So ayun guys, magandang magandang gabi. Kakatapos lang namin kumain. Dito ka sa kwarto. May may pumasok sa isip ko guys na eto, babagatin ko guys. Alam kong meron tayo nito eh. Madali lang guys, promise, madali lang. Apat. Pumasok lang bigla sa isipan ko guys eh. Eto guys, ah, una, um, selos. Kaya nagseselos yung tao kasi mahal ka niya at ayaw kang map- ayaw niyang mapunta ka sa iba. Pangalawa, duda. Siyempre magdududa yung tao kasi mahal ka niya. Ganun lang yun. Pangatlo, eto pangatlo, overthink. Eto naisip ko to eh, overthink. Kaya nag-overthink yung tao kasi baka na-fall ka na sa iba nang di niya alam. Diba sobrang sakit? Sakit nun guys. Sakit nun. Ito pang-apat, basic. Kasi eto pang-apat, tampo. Basic lang to, tampo. Kaya nagtatampo lang yung partner niya. Gusto, gusto lang niya suyuin niya siya. Matapos nun, wala na. Para maging okay kayo. So yun lang guys, ganun lang tayo kabilis. Thank you. Boss Nicaboy nga pala.